Ayan. Tingnan mukha mo na yan. O, diba? Kita mo mukha na to? <laughs> Uh, kita mo mukha na to? Oh, diba? Uh, uh. Ito mukha to. Ang filter na to. Ay, ay. Mm, mm. Maraming filter na to. Oh, ay. Mm. Ganda. Oh, ayan. Dito naman dito try natin. Ayan. May, ang ganda ng kilay ko. Ganda ng bigote ko. Yung salamin ko. Ayan, may bigo, may kilay na ako. May salamin na rin. May bigote na rin. O, diba? <laughs> Ay, ay, ay. <laughs> Ano ba naman itsura ko na to? <laughs> Ibang, iba naman tong itsura ko na to. <laughs> Uh, tingin ka nga. Uh, B. <laughs> B. Mm. Ay, tingin ka nga. Tingin ka nga. Ala. Tingin ulit. Tingin. Tingin ka nga ulit. Tingin ba? <laughs> Ang mukha na yan. <laughs> Ang katawa. Nakakatawa. <laughs> Tingin mo. Uh. <laughs> Ala. Ah. Ah. Oh, yun, yun, yun sa picture sa anak ko sa likod.
No, umi-effect din pala to. <laughs> Ayan o, umi-effect. Umi-effect pala siya, guys. <laughs> Nakakatawa naman tong filter na to. Kahit saan umi-effect eh. Mm. <laughs> Uh. <laughs> Napaiyak tuloy ako sa <laughs> tawa nitong filter na to. <laughs> Napaluha ako. Ayan pa. <laughs> Ayan pa. Ayan pa. <laughs> Uh, nakakaiyak ang filter na to. <laughs> Oh, dito naman kay Cinderella. Tingnan natin kung mag-detect siya kay Cinderella. Cinderella. Ayan, nakadetect din siya. <laughs> Ang gandang ngiti ni Cinderella. <laughs> Oh, di ba? Nakangiti din. <laughs> Pati dito. <laughs> Ay. Oh, ay. <laughs> Ay, Cinderella. Umaano yung effect eh. Dumitik din kay Cinderella. <laughs> Ay, Diyos ko Lord, ng mukha ko. Mukha pa ba to? <laughs> Yan kasi, <laughs> ayan kasi nakalimutan mong i- i-off yung filter eh. Kaya ayan tuloy. <laughs> Ayun o, patuloy ngumingiti ang anak ko. <laughs> Napatuloy yung luha ko, guys. <laughs> Sa tawa kong filter na to, grabe. <laughs> Ayan ba, oh, diba? Uh, uh, ayan o. <laughs> Diba? Oh, yan. Dito naman filter natin, guys. So, iba-iba, sari-saring filter lang dito, guys. So, may effect din pala sa anak ko. Naditik din ang mukha ng anak ko. <laughs> Nakatawa. Nakakatawa talaga mga filter na to. Kahit picture, <laughs> nadidetect, nagdidetect siya. <laughs> Ay, grabe. <laughs> Ayan, guys. Hanggang dito na lang po ang ating video. Ayan, thank you for watching. And follow and share, guys. Huwag niyo pong kalimutan mag-follow and share. Bye. God bless you all. Bye. Bye-bye po.